May banat ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa dalawang aktibistang abogado na umano'y nagpapakalat ng maling impormasyon kaugnay sa isinasagawang proseso sa International Criminal Court. Mula sa The Hague, Netherlands, narito si Anton Cero para sa balita.
So this is not a question.
Matinding banat ang pinakawala ni Attorney Nicholas Kaufman, lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa I C C, laban sa mga abogado ng kabilang kampo, sina Attorney Joel Butuyan at Attorney Kristina Conti dahil umano sa sinadyang pagpapakalat ng mga maling impormasyon sa publiko at media kaugnay sa isinasagawang proseso ng International Criminal Court. Giit ni Kaufman, hindi kailanman tinanggihan ng I C C ang mungkahi ng depensa hinggil sa mas mahigpit na verification ng mga umano'y biktima ng kampanya kontra droga. Nilinaw niyang ito ay isang recommendation lamang na ipinabot sa Victims Participation and Reparation Section o V P R S at hindi formal na petisyon o kahilingang iniharap sa mga hukom ng I C C. Ang nilalaman ng mungkahi, gamitin ang parehong pamantayan ng Social Security System sa Pilipinas na nangangailangan ng mga lehitimong government-issued I Ds tulad ng National I D o pasaporte bilang basihan sa verifikasyon ng mga lehitimong biktima upang matiyak ang integridad at kredibilidad ng mga isinampang reklamo.
This whole thing about the, the judges rejecting my proposal, that never happened. All that happened was that there were two activist victims representatives by the names of Joel Butuyan and Kristina Conti, who made all sorts of uh, assertions in the press that I had asked to restrict victims' participation in the process by limiting the I D documents that could be used.
Mahalaga ang victims verification sa kasong hinaharap ni F P R R D dahil ito ang batayan kung ang mga reklamo ay mula sa tunay na biktima. Dito rin nakasalalay ang pagiging patas ng proseso sa I C C. Ayon kay Kaufman, sinasadya raw baluktutin ni Butuyan at Conti ang isyu upang palabasin na pinipigilan ng depensa ang partisipasyon ng mga biktima.
That never happened. All I was doing was I was relying on what the Philippine social security system requires for I D to be verified in the Philippines. So this is not a question of the judges rejecting something that the defense asked for. This is a response that the defense made to the V P R S, which is the internal court unit which is responsible for assessing victims' applications. That's all we did. We made observations. We didn't make a request which was rejected. That's a big lie.
Si Attorney Kaufman ay isang British-Israeli barrister na may malawak na karanasan sa International Criminal Defense. Sa kanyang mahabang track record, ilang mga opisyal ng gobyerno mula sa iba't ibang bansa ang kanyang naipagtanggol sa mga international na tribunal. Patunay ng kanyang husay at kredibilidad sa pandaigdigang entablado ng hustisya. Sa kabila nito, iginiit ni Kaufman na sina Attorney Joel Butuyan at Attorney Kristina Conti ay wala pang formal na Pagkilala mula sa I C C bilang opisyal na kinatawan ng mga biktima. Binigyang diin niyang ang tanggapan lamang ng Office of Public Counsel for Victims or O P C V ang tanging may mandato at otoridad na kumakatawan sa mga biktima sa mga kasong dinidinig ng International Criminal Court.
What they don't tell you is that, uh, they were not accepted at this present moment in time to be representatives of the victims, rather the O P C V, which is the unit which is dedicated to representing victims at the I C C.
Kwenisyon naman ni Kaufman ang ating pamahalaan kung bakit hinayaan si dating Pangulong Rodrigo Duterte na madala sa I C C, gayong gumagana naman ang justice system sa bansa. Mula dito sa The Hague, Netherlands, ito si Anton Cero, ang inyong Global Citizen Correspondent, S M nine News.